Gilas Pilipinas player naging kampiyon sa unang salang nito bilang head coach sa isang local pro league sa bansa. Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito.
Where he is right now in his comfort zone coaching. Nako, ipit. Naipit. Labas. Lakas ng pasa. 4 seconds sa shot clock. May problema sa oras. Ginawa ng paraan!
Taong 2024, nang pakawalan ng Northport Batang Pier ang serbisyo ng isa sa mga kilala at sikat na basketbolista sa Pilipinas. Sa 17 taong paglalaro ng tinaguriang The Negros Sniper sa PBA, naging maganda ang takbo ng basketball career nito sa naturang liga. Ilang beses na nakatikim ng championship title, ilang beses na ginawaran ng individual awards, at makailang beses na nirepresenta ang ating bansa sa iba't ibang kompetisyon at tournaments gaya ng Southeast Asian Games, William Jones Cup, FIBA Asia Cup at maging sa FIBA World Cup. Ang mga achievement at awards na ito at ang kanyang matagal na experience sa paglalaro sa mga local at international basketball leagues marahil ang naging dahilan kung bakit mayroong nagka-interes mula sa isang local pro league sa bansa na kunin ang serbisyo niya bilang head coach ng isang koponan. Ayon sa kanya, kinukuha siya noon ng isang koponan sa NBL Pilipinas para maging isang consultant na kalaunan ay napunta sa pagiging head coach na agad naman niyang tinanggap dahil ayon sa kanya, doon din naman daw siya patutungo, ba't pa patatagalin? So, ayun na nga, to make the long story short, nakapasok ng finals ang kanyang koponan laban ang napakalakas at dating kampiyon na Taguig Generals. Ang finals game ay umabot ng hanggang Game 5 at naging mainit ang takbo ng laro. Ang Taguig Generals na makailang beses nang nasungkit ang kampyonato sa naturang liga ay ayaw bumitaw sa ganda ng depensa at opensa na ipinapakita ng koponan ni Jeff Chan. At pagdating sa dulo, nanaig ang pagkauhaw sa kampyonato ng Tikas Kapampangan team na pinangungunahan ng tinaguriang The Negros Sniper ng Pilipinas Basketball.
So, lahat ng pinaghirapan natin, nagbunga. Alam ko medyo hard ako sa inyo. Practice, sa game. Pero again, kasi meron
Ang pagkampiyon ng Tikas Kapampangan sa NBL Pilipinas para sa 2025 Governor's Cup ay ang pinakaunang championship title ng naturang koponan sa liga simula nang itatag ito. At sa tingin ko mga boss, malaking tulong sa koponan ang pagkakatalaga ng isang batikan at veterano sa mga lokal at international leagues na gaya ni Jeff Chan. Ang pagsungkit ng Tikas Kapampangan ng pinakaunang championship title nila sa NBL Pilipinas ay ang pinakauna ring championship title ng The Negros Sniper sa kanyang bagitong coaching career. Na sa unang konferensya pa lang niya sa naturang liga ay sumang-ayon kaagad ang swerte at tadhana na magbibigay ng positibong pananaw sa mga darating panglaban, hindi lang sa kanyang koponan at management ng Tikas Kapampangan, kundi maging sa hinaharap at magiging takbo ng kanyang coaching career. Ano sa tingin niyo mga boss? Malaki ba ang naitulong ng The Negros Sniper bilang head coach ng naturang koponan para makuha ang championship title? Mag-comment lamang sa baba. I'm out.